What's up guys? Good afternoon. Welcome back sa AndreaJej TV. And yes guys, for today's video, another billiard vlogging. So sumali si Andrea ng
9 ball tournament, guys. So try, it's been a while since naglaro ako ng 9 ball tournament. Ito yung pinakauna kong tournament dito sa US, yung 9 ball. Ita-try ko ulit na sumali kasi I have a goal na mag-champion first place. So sana makuha natin ngayong gabi. Samahan nyo kami.
Ayan, sa banyo kami guys. Currently papunta na kami. Yung tournament is 5 p.m. Ayan. So, ayan. Update na lang later. Ayan guys. So, currently
Ayan, papunta na kami guys sa Rudy's Place dun sa billiard tournament area. And ayan, ngayon meron tayong free 30 days from Tesla again. Kasi kung nakita niyo yung trending na videos ni Elon Musk,
CEO Elon Musk unveiling what he says is the company's first fully self-driving robotaxi. The two-door cab with no steering wheel and no pedals is powered by AI and will cost around $30,000.
We'll see autonomous cars become 10 times safer than a human.
yung Tesla naglabas ng mga robots, right? Yung robots, yung mga minivan na ano, tsaka yung mga cars na sobrang ano na, to the next level na siya. So ngayon, since may sinasabi sila autonomy, yung pinopromote ng Tesla. So ngayon, inano nila, binigyan kami ng 30 days free trial nung mas advanced na full service, ano ba?
Trial. Yeah, ang tawag is ano, full self-drive supervised.
Yeah, full self-drive supervised. So 30 days namin siyang pwedeng gamitin. And yan, as you can see, hindi ako nakahawak sa steering wheel.
Updated na updated na. Manobela.
Tapos, before kasi, na-try namin to guys, nung nakuha namin si Nemi. Pero yung time na yon, it's different eh. Kasi parang medyo sensitive siya. Like, kailangan nakahawak ka pa rin sa steering wheel. Ngayon, as in parang
Nakaupo ka na lang.
oo, nakaupo ka na lang. As in, full self-driving na talaga yung Pinopromote ng Tesla ngayon. So, yeah, we're happy sa update na to.
I try to. <laughs> Yeah, kasi pag long drive guys, wala na.
<laughs>
Parang na lang siya nakaupo kasi kung makikita nyo, ayan oh.
Yeah.
Gumagalaw na siya ng sarili niya.
Correct.
Ayan. Ang ano na lang dito, caution dito is yung driver, kailangan attentive siya. Ang ano is may camera ata dito, ayan oh. Nandito may camera diyan, ayan. May kita kanya kung yung mata mo or yung head mo naka-turn sa mga gilid-gilid, sa side or nagse-cellphone ka.
Sa side.
So lalabas siya dito, ano, pay attention on the road. So ayan, yun yung parang pinaka ano na lang.
Yeah.
Pero yan, talagang full self drive na siya, nakaupo na lang siya. Ayan.
Yeah, kung makikita nyo yung bagong nilabas ng Tesla, meron nga sila na walang Oh, yung taxi, wala na talagang steering wheel.
Yung taxi ata yun, you know? Walang steering.
As in,
So parang ganun, in-apply nila dito. So isipin mo wala tong steering wheel, totally self-drive.
so far, sobrang nagustuhan namin yung Tesla.
Yeah.
Ayun.
Alright, sige. Update na lang later.
Bye!
So ayan guys, oh. Kasama natin mga idol natin si Jet sa si Dex. <laughs> Ayan, shout out. <laughs> Ayan, so mga kasama natin sila Andrea.
Basta. Ito. Sa
Pakita.
Yay!
weekends, ito yung ano namin, bonding
Banding.
Bonding.
namin.
Yeah.
Sana manalo.
Sana manalo. <laughs> Malaki premyo ngayon, no?
Oo, oh, 1,000.
1,000.
1,000.
Pambira. Ayan, good luck sa kanila.
Past time.
Ngayon ako second, third na lang ako.
Ako, taga-nood lang ako eh. <laughs> Taga-nood lang ako eh.
<laughs>
Good luck sa kanila. <laughs> Ayan, sige.
Yeah!
Ayos yan.
Mga idol.
Ang idol, let's go.
Oh, ito yung ano namin, Reyes Cup namin. Pag
Oh. <laughs> So, all
All Filipino.
oh, Reyes Cup namin dito.
Filipino. Yes. Yeah. Ayan, shout out ulit kay Kuya Dex kay Jet. Yan. Alright. Let's go. Ayan, oh, si Jet, oh.
Si kinakalaban niya si Jeff De Luna.
Sa Pilipinas. Ay, grabe. <laughs> Ito pala eh, idol natin yan si Jet, guys. Siya unang maglalaro, guys. Kalaban niya si ano, Kelly, no? Perky. Yeah. Kelly Perky. Jet, good luck, Jet, ah. Ayos. <laughs> Pa-practice na, oh. Let's go. Ayan. Ayan, guys, oh, titira na si Jet, oh. Nickname yan, guys, Jet ng Malabon. Tirador ng Malabon. Let's go. Ayan. Lupit na si Jet, eh. Ito sila, guys, nanalo na to na malakihan dito, guys. Ayan. Tingnan natin. Gagawin niya sa uno.
Ayos. Ayan o, nag-iinit na si Kuya Jeff ng Malabon. Let's go. Ang score is 3-1. Medyo lamang, ha? 3-2 na, 3-2. Ayan, mahabol na. Nag-iinit na. Let's go. Ayan guys, nag-start na si Andrea. So first match niya guys, 9 ball tournament dito sa table. Kalaban niya si Ivan. Ayan. So ayan guys, ang stake dito, stake price is $1,000. So sabi ni Andrea gusto niya mag-champion kasi 1K yung premyo. So let's go, unang tira. Tingnan natin kung papasok. Let's go. Alright. So ayan guys, naka-score na din si Andrea kahit papano. So ang score is 4-1. Kailangan niya lang manalo ng tatlong beses. Ayan. So sana magtuloy-tuloy na. Ayan. Medyo hindi ako nagba-vlog guys kasi ano eh, may tugtog baka makopyright, sayang naman. So ayan. Tingnan natin. Sana magtuloy-tuloy na yung ano niya, panalo. Ayan yung 5, medyo mahirap yan guys. Ay, manipis. Sobrang hirap, hirap yung tira na yun. Please. Ayan guys, sana ma-shoot na yan Andrea to. Pampanalo. Yeah, let's go. Panalo pa siya. Let's go. <laughs> Panalo pa. <laughs> Kapagbigyan ka pa nun, Hal. <laughs> Ayun oh, si Kuya Dex naman yung naglalaro. Oh. Yeah, Dex Kadasio. Let's go. Ayan. Lupit. Ayan oh, si Kuya Jet, panalo. Unang game. 1-0 na. <laughs> Ayan. Yeah, let's go. Dami mga Pinoy ngayon. Ayan oh. Let's go. Lupit. Ayan, ito naman yung match ni ano, Kuya Dex. So yung score ni Kuya Dex, ayun, 4-2. So, ayan, tignan natin yung mga ano, tirada ni Kuya Dex Kadasio. Ayan. So, mga first game nila. Daming Pilipino ngayon naglalaro. Apat. <laughs> Panalo si Kuya, si Jeff. Tapos panalo ka. Tapos si Kuya Dex na lang.
Yeah. You know.
Sinwerte lang ako.
Ubus, oh. Ha?
Sinwerte lang ako.
Hindi, at least nakuha mo. Ganun talaga, breaks of the game. Yan. Yan, medyo mahirap yung ano lang ah, tira ni Dex dito. Dahil medyo nakadikit masyado yung 8 sa cue ball. Tingnan natin. Ito daw gagawin ni Kuya Dex.
5 minutes later.
So ayan guys. Papahinga lang muna kami dito sa sasakyan. Ayan si Andrea oh. One win.
Woo!
Muntikan pa matalo.
Actually, dapat talo talaga ako nun eh.
<laughs> Yeah.
Sinwerte lang ako.
9 ball. Tinira ng kalaban yung 9 ball. Tapos, anong nangyari? Pumasok yung cue ball.
Na-scratch siya.
Na-scratch yung cue ball. So, sa <laughs> panalo na, naging bato pa si Kuya.
Yeah, tumabla tuloy ako.
Ayan. <laughs>
I mean, nag-last table kami.
Yeah, nag-last table.
<laughs> Ayun.
Ayan.
Siguro ano na rin siya, na-frustrate na rin siya ng last table. Kaya,
Dami naglalarong Pilipino din ngayon. Si Kuya Dex lumalaban pa ngayon yung kanina. And si Calix nanalo na. Si Andre nanalo na. So, hindi ko alam kung nasan si Calix pero nandyan lang siguro yun. Ayan, sige, update na lang later. See ya!
yay, bye.
Ayan guys. Yan, may laro ulit si Andrea. Ang bilis lang. Halilak mo si Nemi. Ayan. Ready ka na, Hal? Ito yung kalaban niya guys, same sila ng Fargo rating. So pareha silang
3 to 3. 3.
3-3. Yan. So yan, update later. Let's go.
Go!
Yan, Sargo si Andrea. Wala pang panalo guys. Boom. Let's go. Yan, 9 balls. Sana mapasok naman ni Andrea para magkapanalo na siya. Let's go. Hey, nice, nice, nice. Great job, Hal. So, 1-1 na yung score. 1-1. Ayan. 1. Let's go. Ayun, naubusin daw ni Andrea. Let's go. Nice.
There you go for the second win. Go. Nice. Hal, 1,000 yun, Hal.
Huwag mo i-jinx na.
Panalo na si Andrea dalawang beses. Advance na naman. So, let's see guys. Siguro mahaba-habang antayan to. So, tingnan natin. Let's go.
Baka may game na ako ulit.
Ano na feel mo? Ano na feel mo?
Pinagpawisan ako dun.
<laughs> Oh, ano daw, yung 8 mo, medyo alanganin pa, no?
<laughs>
Buti na ano mo, no?
I know.
Na side mo.
Buti napasok ko.
<laughs> Oo. Ayun. So, good job. Update na lang later, guys. Ayan, guys. Game 3 na ni Andrea. Kalaban niya si Kuya Red. Filipino, guys. <laughs> So, yan. Tingnan natin. Let's go. Sino mananalo?
3 hours later.
Ayan, guys. Update lang. Ano ka na? <laughs> So, ano na siya.
Survive pa ako.
Makikita mo yung pangalan niya doon, no? Ewan ko kung kita eh. So, nandun na si Andrea. Nasa money, ano na siya. Money, rack na. <laughs> So, panalo na siya ngayon so far ng $100. Pero may chance pa rin siya na manalo ng 1,000. Let's go. Ayan guys, si Andrea. Yep, kalaban niya, isa sa pinakamagaling dito, si Fayas. Ilang beses na nagcha-champion yan dito guys. So, pasok na nga si Andrea, I think semifinals. So, ayan. Tingnan natin guys, update namin kayo.
Ay, nako.
Ayan guys, so ayan, tapos na naman. And as usual, ang nakuha ni Andrea? Tadan!
Woo! Fifth place!
5th place pa rin, pero mas malaki na ang premyo niya.
<laughs>
Umabot na ng $100. Let's go!
Let's go!
May pang ano na, kain na sa labas.
Ano?
<laughs> Ayan, pauwi na kami guys. Currently it's 1 a.m. So nakakatuwa lang, maraming mga Pilipino naglaro ngayon. May isang Pilipino doon natitira pa rin, <laughs> buhay pa.
Mukhang siya yung mananalo.
Baka champion yun si Kuya.
Makanalo ng 1,000 si Kuya Rez. So, ayun, tinalo niya si Andrea <laughs> nung isang game.
<laughs> Di ako nanalo sa kanya kahit isa.
Yeah, 5-0.
5-0.
So, ayan, again, maraming maraming salamat sa pagsama.
Thank you guys.
Shoutout kay Sir Dex Cadasio, saka si Calix Jet, si Wilbert, ano, Francisco.
Francisco.
Tapos si Kuya Rez Jimenez yun, na naglalaro pa ngayon. So shoutout sa mga Filipino billiardists. <laughs> Pool player, yan, yan, yan.
Billiard pool player.
So sensya na guys, alauna na ng madaling araw. So puyat na naman.
Puyat na naman siya.
May ngayon wala naman akong basketball. Pasok naman ng 7 a.m. Pero ayos lang yan. Kasi off naman din ako ng Monday din. So ayun. So ayan, maraming salamat guys sa always sa panonood ng mga vlog namin.
Thank you guys.
And yeah, ingat kayo parati and God bless. Bye-bye. Ayaw pumasok. Bye, Clang. Good luck in school. Bye. Bye-bye. Oh, excited. Uy. Excited.
Climb, climb!
<laughs> Yeah, I got you. I caught you. I caught you. I caught you. I caught you.